Sunod-sunod naman ang saksakan ng magkaka-live-in. Sa Iloilo, isang ginang ang patay sa kamay ng kanyang kinakasama. Habang sa Davao City, nagsaksakan ng magsing-irog na kasapi ng L G B T Q plus community. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Dalawang patay sa pananaksak ng isang L G B T Q member sa Davao City. Ang suspect, nasawi rin. Puno ng dugo ang silid na ito nang datnan ng mga otoridad sa Barangay Manuel Guianga, Tugbok District, Davao City. Bumungad din ang bangkay ng twenty-four anyos na si Jovi Cris Tambara na may mga saksak sa katawan. Ganon din ang sesenta y otso anyos niyang lolo at may-ari ng bahay na si Salcedo Calo. Sa likod ng bahay naman, nakitang patay ang kinakasama ni Jovi na si Roy Calamba. Dinala pa sa ospital ang mga biktima pero hindi na naisalba pa. Lumalabas sa investigasyon na nagkaroon ng pagtatalo ang mag-live-in partner gabi ng February six. Dito pinagsasaksak ni Roy ang kinakasama. Ang lolo ng biktima na umawat sa dalawa. Inundayan din ni Roy. Matapos ang krimen, kinitil din ng sospek ang sariling buhay. Hirap naman ang mga kaanak at kaibigan ng mga biktima sa mabilis nilang pagkasawi, lalo pa't hindi na mapagbabayaran ng sospek ang krimen. Patay din sa pananaksak ng kanyang kinakasama ang isang ginang sa La Paz, Iloilo. Ang arestadong sospek, kinilalang si alias Jacob. Kwento niya, linggo ng hapon nang pumunta sila sa isang lodging house para sana mag-usap. May tatlong anak ang dalawa na matagal na raw nagkakalabuan. Napag-alamang bumisita lang sa bansa ang biktimang O F W na nakikipaghiwalay na rin sa sospek. Bukod dito, ang kawalan ng regalo at perang ipapahiram sa sospek ang pinagmula ng away ng dalawa hanggang sa pagsasasaksakin na ng sospek ang biktima. Hindi na nakatakas pa ang sospek matapos siyang maispatan ng roomboy na duguan ng kamay. Nasa kustodiya na siya ng La Paz Police at nagsisisi na raw sa kanyang nagawa. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.